Mga minamahal na kapatid, ang ating mga pagbasa ay nag-aanyaya sa atin sa usapin ng pag-ibig. Pangunahin ang ating ebanghelyo, no? Isang paksang kung iisipin ay pangkaraniwan na lang. Subalit, tila hanggang sa kasalukuyan ay parang hindi natin gaanong napahahalagahan o naisa sa katuparan, lalo na sa usapin ng ating pakikipagrelasyon sa ating manlilikha at sa kapwa natin mga nilikha. Teacher, which commandment in the law is the greatest? Ito yung tanong ng mga Pariseyo sa ating Panginoon. At narinig natin ang sagot ng ating Panginoon. At ito ay nakabuod sa usapin ng pagmamahal sa Diyos at sa ating kapwa. Pagmamahal sa Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, at buong pag-iisip. Ang pangunahing anyo ng pagmamahal na makapagtuturo sa atin sa ikalawang anyo ng pagmamahal, ang pagmamahal sa ating kapwa. Mga minamahal na kapatid, hindi natin kailanman magagawang tunay na magmahal sa ating kapwang katulad rin natin na nilikha ayon sa larawan ng ating Diyos. Malibang minamahal natin ang Diyos na siyang unang nagmahal sa atin bago pa niya ibiging tayo ay likhain dito sa mundong ating ginagalawan sa kasalukuyan. At hindi rin natin kailanman maibibigay ang tunay na pagmamahal sa Diyos kung mayroon tayong ibang dinidiyos. Ito ang isa sa mga bagay na ginawang talikuran o nagawang talikuran ng mga taga-Tesalonika sa ikalawang pagbasa. Ang sabi ni San Pablo, "All those people speak about how you turned away from idols to God to serve the true and living God." Nagiging lubhang napakahirap para sa atin ang magmahal at tumanggap sa iba nating kapwa na gaya ng pagmamahal at pagtanggap na ginagawa sa atin ng Diyos sa kabila ng ating patuloy na pagkakasala. Sapagkat marahil ay hindi pa nga ang tunay na Diyos ang siya nating pinatutungkulan ng marapat na pagmamahal ng buong puso, kaluluwa at isip. Baka may iba pa tayong Diyos-Diyosan sa ating buhay na siya nating napag-uukulan ng pagmamahal higit kaysa sa tunay na Diyos na dapat nating pag-ukulan sana ng isang daang porsyento ng ating pagmamahal.
Kaya nga sa unang pagbasa ay bumanggit ang aklat ng Exodo ukol sa pagpapautang na dapat ay walang tubo. Sapagkat ito'y anyo ng pagbibigay ng higit na pagmamahal sa salapi kaysa sa ating kapwa. Hirap na hirap na nga siya, dala ng kanyang kakulangan ay manghihiram siya. Papahiramin nga natin, subalit tutubuan naman natin. Diba? Sa halip na mapagaan yung dalahin ng ating kapwa, ay lalo nating pinabigat. Isang anyo ng pagkakaroon ng Diyos-Diyosan sa anyo ng salapi na maaaring hindi natin napapansin sa ating mga sarili. Mga minamahal na kapatid, maraming mga anyo ng Diyos-Diyosan ang maaaring umaalipin sa atin sa kasalukuyan. Gaya nga ng nabanggit na natin ang salapi, nariyan ang karangalan, mga posisyon o kapangyarihan, mga Diyos-Diyosang hindi natin napapansin na napag-uukulan natin ng tunay na pagmamahal na marapat sana sa ating Panginoon. Kaya nahihirapan din tayong magmahal sa ating kapwa, sapagkat yung pagmamahal natin ay hindi nakatuon sa ating tunay na manlilikha. Kaya nga madalas, para bang madali sa atin ang ipahamak at siraan ang pangalan ng iba, dahil higit pa nating mahal ang ating sariling karangalan kaysa sa ating Diyos. Nagiging madali sa atin ang magsinungaling sa halip na manindigan sa katotohanan, sapagkat higit nating minamahal minsan yung ang ating mga karangalan, mga posisyon, mga kapangyarihan, kaysa sa Diyos na nagpapahalaga sa katotohanan. Mga minamahal na kapatid, kusa nating tatalikuran ang pangangailangan ng ating kapwa, pipili ng pakikisamahan sa ngalan ng kaginhawahan at pansariling kapakinabangan hanggang wala sa atin ang isandaang porsyento ng pagmamahal para sa Diyos, na siyang magsisilbing lakas at patnubay natin para sa tunay na pagmamahal sa ating kapwa, sa kabila ng kanilang kahinaan at mga kakulangan. Sapagkat mahalaga nga na ang ating pagmamahal sa ating kapwa o sa kahit sino o ano pamang nilikha ay nakaugat sa pagmamahal natin ng buong puso, kaluluwa at isipan sa ating Diyos na makapangyarihan. Upang hindi rin tayo humantong sa sitwasyong higit nating mamahalin ang kapareho nating nilikha ng higit kaysa sa Diyos, na maaaring magdala rin sa atin doon sa mga sitwasyon ng pagsuway sa kalooban ng Diyos.
No, kaya mahalaga na ang higit na pagmamahal o ang higit na dapat nating mahalin, walang iba kundi ang ating Panginoon. At mula sa pagmamahal natin sa Panginoon ay dadaloy ang isang tunay na anyo ng pagmamahal na marapat para sa ating kapwa mga nilikha. Sa diwa ng panalangin, mga minamahal na kapatid, tunay nawa nating mapagsumikapan na ibaling ang ating pagmamahal ng buong puso, kaluluwa at pag-iisip sa ating Diyos, na siyang unang nagmahal sa atin at nagpala, nang sa ganon ay tunay naman nating hangarin ang ikabubuti ng ating kapwa, kung paanong hinahangad natin ang ating ikabubuti. Magkaugat nawa sa ating mga puso ang pagmamahal natin sa Diyos. Sa gayon ay dumaloy ang pagmamahal. Ang pagmamahal na ito sa bawat nating kapwang mga nilikha nang naaayon sa panukala ng ating mapagmahal na manlilikha. Ang tunay na Diyos na walang sawang nagmamahal upang mabigyan tayo ng pagkakataong tuluyang lumago tungo sa layunin ng ating pagkalikha. Ayon sa larawan ng ating tunay na Diyos, ang ating manlilikha sa tulong ng bigay niyang lakas. Mga minamahal na kapatid, masambit rin nawa natin sa ating mga sarili katulad ng ating salmo. I love you, Lord. You are my strength. Amen.